Entertainment.
Yan guys, napakaingay. Atlantica 2008 model. Yan o, parang may kalpintero sa loob, guys. Okay guys, ayan na. Ito yung naririnig natin na parang may kalpintero sa loob. Yung parang may pumupukpok. Ayan, ito napakalakas na guys, oh. No? Babaklasin ko lang yan. Ito pa, isa pa to. Ay, yung pag yan, gastado na yung piston, no? Magkabila. No? Tapos yung piston pin niya talagang naglock na. Ayaw nang lumabas ito. Pinukpok ko lang. Oh, pati yung block. Ayan, oh. Karire-bore lang nito guys. Ayan, oh. Solid yung gasgas niya. Dumikit na, no? Ayan, oh. Ito guys, may dumayo pala sa atin. Itong Atlantica ito. Ito si Boss Mike. Ayan, from Culubasa, Mexico. Ayan. Okay. Ito si Tatay. Ayan. Dapat niya. Okay. Okay guys, yan. Okay guys, ito. Lakas, oh. Napakaingay nito guys. Okay, ito yung pumupukpok guys. Ito yung may parang kalpintero sa loob. Okay guys, ito, part 1 lang po to. Kasi magpapamachine shop muna tayo, bibili ng mga parts, kukuha. Tapos pati ito, yung kanyang shafting, ito may tama na rin yung kanyang counter shaft. Ayan, oh. Sabay palit na tayo ng pilot bearing dyan guys. Okay, abangan nyo po yung part 2. Hanggang dito na lamang.